Morning to everybody, to all partners of Diva Secret. Uh, actually, mangyari ako dito, bali mag four boxes na yung na-take ko sa Diva Secret natin. Ako lang, magbibigay ako ng testimony, gawa na nag-believe talaga ako sa product. Uh, I'm already sixty-three years old. Pero nung magamit ko itong Diva Secret na ito, uh, nag-exercise ako every morning, one hour and a half walking. Then, ngayon, hindi ako makapil ng pagod. Yun ang napansin ko sa kanya. Tsaka yung skin ko, kumikin, kumikinis siya ba? Nawawala yung mga wrinkles ko. Ngayon, hindi na ako nakuntento ngayon ng one hour and a half walking. Nag-gym na talaga ako ngayon ng almost one hour. So, pagkatapos ko mag-walking, takbo naman ako sa gym. Ganun. Grabe ka, kuan. Grabe siya ka, uh, yung consistent natin dito sa product na to. Saka, yun, yun, hindi ko ma, hindi ko ma, hindi ako makapil ng pagod. At the same time, at my age, sixty-three, eh, medyo papogi point tayo nito ngayon, kay gumaganda yung kutis natin. Uh, yun ang masabi ko din na uh, so far, uh, within four boxes, uh, grabe talaga improvements. Kaya ako naman, I decided na by next week, uh, I will invest for a stockist dito sa Mandaue City. Uh, medyo may opisina ako konti, doon ko na lang para may pwesto din yung mga grupo namin dito as partners para may makuna ng mga stocks pag kinulang. Uh, hopefully, by if God's will, by next week yan, andyan na yan yung stockist ko for Mandaue City, Cebu. Ganon lang po.
Wow, congrats.
Congrats, sir. Congrats, congrats.
Wow.
Uh, ito po.
Magandang balita yan, Sir Ed.
Uh, yes, yes. Believe tayo sa produkto natin, hindi invest tayo. At saka magandang kitaan ito, nakikita ko no, uh, I'm a businessman, hindi ako mag-invest dyan pag walang, wala akong nakikita ng potential.
Medyo may kulang yung testimony mo, Sir Ed. Ma- Parang iba yung sinabi mo, may magandang sinabi ka pa sa akin.
Ano man? Ano man?
Ah, wag na, wag na lang. Nandito yung anak mo.
<laughs>
<laughs>
Ah, yung performance naman, matindi talaga. Parang bumalik ako sa forty-three. Alam nyo na yun. Ha?
Grabe, oh.
Uh, sige, sige.
Ah.
Thank you.
Intindi.
Uh,
Thank you, Sir Ed. Thank you.
thank you.
Yun.
Bye-bye.